Guys, good morning. Araw ng Sabado ngayon, guys. Nandito tayo sa lugar nga pamilyar sa aking mga mata at pamilyar din sa aking isipan kung saan ko, guys, lumaki ang lugar. Ganito talaga ang lugar nga pinalakihan ko, guys. Ay no, itong sa likod ko, guys, may puno siyang Gmelina. Kasi dati na elementary ako, grade 3 yata ako noon, sabi ng teacher, magtanim daw ng Gmelina at mga giant ipil-ipil. Itong lugar to, guys, papakita ko sa inyo. Parang dito nakatirik ang aming bahay dati na ako'y maliit pa, guys. Papakita ko sa inyo. Ito, guys, itong lugar na yan, yung lugar na yan, parang dito nakatirik yung bahay namin dati. Kasi naalala ko guys nga ito, tingnan mo, may puno siya ng malunggay. Ayan, punong malunggay. Itanim ng mama ko yan, ganun. Tapos may puno siya ng santol. Tapos langka, guys, yan. Tapos may dito banda sa kaliwa, guys, may atis siya. Ganun. May atis. Tapos ito, Gmelina to siya, guys, oh. Yan. Ang bahay namin, guys, napaikutan siya ng mga kahoy. Mga prutas ba, prutas. Tapos ito, itong lugar to, itong lugar nito. Parang dito nakatirik yung aming bahay dati nung ako'y maliit pa, guys. Ganito yung lugar nga linalakihan ko, guys, nga patapos diyan sa harap na yan. Lati ang tawag sa amin dito ay gubat-gubat sa Tagalog. Ayan, guys, oh. Naalala ko lang, guys, pasensya na kayo. Kasi may ka-look alike talaga sa lugar nga kung saan ka tumira nung ikay bata pa nung araw. Oh, ayan, guys. Tapos diyan, guys, may mga diyan banda diyan, may daan diyan. Shortcut yan punta doon sa baryo namin. Ayun, oh. Oh. Parang doon talaga sa probinsya to, guys. Itong lugar na ito. Parang amin talaga ito. Ayan. Yan, may tao diyan nga dumadaan. Shortcut din doon sa baryo nga yun ang shortcutan, guys, papunta doon sa baryo namin. Kasi yung lugar namin, guys, sitio lang. Tapos yung building niyan, guys. Ano yan, meron diyang building na malapit sa amin. Yan, parang ganyan din talaga nga ano siya, tistisan ng palay, yung galingan ng palay, guys. Kung mag-ani ang mga tao diyan, nagpapagiling ng palay. Ayan. Oh. Kayo guys, tanungin ko kayo kung meron ba kayong lugar nga pamilyar din sa inyong mga mata o sa inyong isipan na kung saan din kayo nakatira nung araw ng kabataan pa kayo sa probinsya, guys. Kasi iba na kasi ngayon, nasa layo na tayo eh. Oh, nasa Luzon na tayo. Itong iyan, yan lugar yan, guys, iyan. Yan talaga ang, diyan talaga kami nakatirik. Ang bahay namin. Pero isip lang yan, guys, alaala lang. Pero nasa Luzon tayo, guys. Guys, thank you, thank you.